Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto ng ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating aralin ngayong umaga ay Mag-ingat sa Diablo, Bantayan ang Sarili. Mag-ingat sa Diablo, Bantayan ang Sarili. Mga minamahal, posible po ba ng isang Kristiyano, isang matagal ng Kristiyano, na marami na alam sa Biblia at maaari siya po'y aktibo pa sa gawain, ay makagawa ng maraming kasalanan o makagawa ng malaking kasalanan? Maaari, mga minamahal, posible yon. Dahil nga po una para sa akin, ang mga Kristiyano ang higit na tinutukso po ng Diablo, lalo na ang mga namumuno at aktibo sa gawain ng Panginoon. Dahil po kanilang pagbagsak ay higit na makakasira at makakahadlang sa paglago ng kaharian ng Diyos. Kaya nga po kay Pedro sa unang Pedro five eight, sabi roon, maghihanda kayo at magbantay. Ang Diablo, ang kaaway ninyo, ay parang leyong umaatungal at aali-aligid na naghahanap ng may sila. Kaya paliwanag na mga minamahal, ikalawa, na hindi po sapat ang marami tayong nababasa, naririnig, nalaman, unawaan, o sa Biblia o mga bagay spiritual. Kahit kaya marami pang alam, mga minamahal, hindi rin sapat na mahusay na tayong magturo o mangaral ukol sa Biblia at sa mga bagay spiritual. Ang higit po na mahalaga ay kung ating nabasa, narinig, nalaman, unawaan, at naituro at tinuturo ay ating isinasagawa mismo sa ating buhay. Kaya mabuti naman no, na tayo sumulong at lumago sa ating kaalaman at husay na magturo, ngunit ating po tiyakin nakasabay dito na ating pagtuturo at pangaral ay ang pagsulong at paglago na ating pagkatao kung sino tayo. Ating pananalita, pagkilos, pag-uugali, at pamumuhay. Baka tayo matulad po sa mga binatikos ng ating Panginoong Hesus, ng mga eskriba at Pariseo. Ayon sa Mateo twenty-three tres, sabi ng Panginoon na gawin ng mga nakikinig ang tinuturo at iniuutos ng mga eskriba at Pariseo, ngunit huwag tularan ang kanilang ginagawa. Bakit po? Dahil po kanilang hindi tinutupad ang kanilang mismong pinapangaral. Sila'y puro turo, wala namang pagsasagawa.
Kaya tayo po'y mag-ingat sa Diablo. Ating pong bantayan ang ating sariling pagkatao. Maraming salamat po.